Meron nga itong lason na kailangan tanggalin sa kanyang mga katawan.
Balat pa lang mga kaibigan, 1 kilo na.
Pagkain lang ito kaibigan. Sarap.
Ano niya si Bads?
Nahilo ko.
Bakit?
Lechon tayo mga kaibigan ng BUTETE. Ito kaibigan, yung ating master chef si Tuto. Eksperto lang yung nakakagawa nito mga kaibigan. Yan o, sobrang laking BUTETE. Yan, wag na wag niyo itong gagawin kaibigan, lalong lalo na kung hindi niyo alam yung tamang paglinis nitong BUTETE dahil meron nga itong lason na kailangan tanggalin sa kanyang mga katawan. Yan kaibigan, sobrang laking BUTETE kaibigan yung ating ipufood trip. So babalatan muna natin itong BUTETE kaibigan. Ito, kailangan hiwain. Tatanggalin natin yung kanyang balat. At ganoon na rin yung kanyang lason sa loob ng kanyang katawan. So wag na wag nyo itong gagawin. Wag na wag nyo gagayahin kung wala pa kayong experience sa pagkatay ng BUTETE dahil eksperto lamang yung nakakagawa nito. Ito si Master Tuto, yung napakalupit nating manigkatay ng BUTETE. Paalala, lagi kong pinapaalala sa inyo na wag na wag nyo itong gagayahin, lalong lalo na wala kayong experience sa pagkatay ng BUTETE. Ito yung BUTETE kaibigan na walang tinik, na kapag nagkamali ka ng pagluto ay siguradong makakatuka kay San Pedro. Yeah.
Balat pa lang mga kaibigan, 1 kilo na.
Grabe yung kanyang katawan kaibigan, no? Tingnan nyo, napakakinis. Parang sushi. Ito na kaibigan, tinanggal na natin yung mga lason dito sa loob ng katawan ng BUTETE. Ano, dito sa parting to kaibigan. Yan, nandiyan nakapondo yung lason ng BUTETE na yan. Kaya tanggalin natin yung mga yan. Wala eh.
Ito na mga kaibigan, malinis na yung butete. Nabalatan na natin. So yan, ililitso natin to. Ito na kaibigan, isasalang na lang natin. Yan o. Maya-maya lang, makakatikim na tayo ng lechong butete. Hiwa-hiwain na natin kaibigan para manuot yung lasa ng ating ingredients. Yan. Isalang mo na yung lechong butete, buds. Yan o, laki. Hiran lang to natin ng oyster sauce tsaka ketchup. Uy, namumula-mula kaibigan. Wow, talaga nakakatakam to.
Yan eh.
Pagkain langit to kaibigan. Yan o, namumula na. Sarap. Nakakatakam kaibigan, yung lechong butete. Malapit na natin itong matikman, malapit na itong maluto. Sobrang pula na kaibigan. Luto na mga kaibigan, yung lechong butete natin. Ito, napakasarap nito kaibigan. Ayan, pulang-pula. So sa mga kaibigan natin na wala pang experience sa pagluto ng butete, wag na wag nyo itong gagayahin sa bahay nyo kaibigan. Dahil eksperto lang yung nakakagawa nito. Tara, tikman natin kaibigan. Grabe, ang sarap. Bay kanin. Panalo. May sausawan din tayo dito kaibigan.
Sarap.
Sukan tuba. Sausawan natin sa sukan tuba. Wow! Grabe sarap. Kabin. Sarap nito mga kaibigan. Lechong butete oh. Mamula-mula. Buds, parang nahilo ko, Buds. Wag.
Bads, ano niya si Bads?
Nahilo ko.
Bakit? Ano?
Grabe, sobra kasing sarap. <laughs> Ito nga pala mga kaibigan, si Tuto, yung master na master magkatay ng butete. Yan, si Marvin, yung lagi natin kasama mamana. Tara, kain po tayo mga kaibigan.
Tapos kunin mo to, tapos ipakita mo din yung mga ngata-ngata mo. Grabe sarap. Panalong panalo. Sarap, buds.